Paano nakatulong ang mga telenovelas tulad ng Batang Quiapo, Mara Clara, Pangako Sa'yo at Encantadia sa paghubog ng emotional damage natin ngayon? Baka hindi lang libangan ang mga teleserye. Baka sila mismo ang nagturo sa atin kung paano makaramdam. Alam mo ba na noong nineties at early two thousand, halos bawat tahanan sa Pilipinas ay sabay-sabay tumatahimik tuwing gabi, oras na kasi ng teleserye. Sa sala, iisang ilaw lang ang bukas, ang mula sa T V, lahat nakatutok. Si nanay nakatigil sa paghuhugas, si tatay nakatingin mula sa hapag, at tayong mga bata, tahimik pero ramdam ang tensyon. Ang mga teleserye ay hindi lang basta kwento ng pag-ibig o pamilya. Isa itong ritual ng sambayanang Pilipino. Sa bawat eksena ng tagumpay o sakripisyo, para tayong nanunood ng refleksyon ng sarili nating buhay, mas dramatiko nga lang, mas makulay, pero totoo sa puso. Kung ang nasa isip mo ay simpleng pampalipas oras lang yan, pangbonding ng pamilya sa gabi, posible. Pero hindi lang iyon ang dahilan kung bakit malalim ang kapit ng mga teleserye sa kultura natin. Kasi isipin mo, habang paulit-ulit tayong nakikinig sa mga linyang puno ng damdamin, kaya ko to, laban lang, hindi ako susuko. Natututo rin tayong magpahayag, makinig at makiramdam. Hindi man natin alam noon, pero bawat eksena ay nagtuturo ng leksyon kung paano maging tao, kung paano umintindi ng kwento ng iba. So, bakit nga ba nakahubog ang mga teleserye sa emosyon ng henerasyon natin? Nagsimula ito bilang simpleng bonding time ng pamilya tuwing gabi. Sa paulit-ulit na panonood, nasanay tayong ipahayag ang damdamin, ang saya, lungkot, at pag-asa nang hindi kinakailangang itago. So, nas nadala natin ito sa pang-araw-araw na buhay, sa mga kwentuhan, memes o social media posts. Kapag may linya sa palabas na tumatagos, agad tayong napapasabi ng totoo yan. Hindi dahil gusto nating umarte, kundi dahil ramdam natin. Ganito rin pala ako minsan. Sa bawat teleserye, natuto tayong hindi mahiya sa emosyon at mas lalong pahalagahan ang empathy sa kapwa. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang telenovela ay hindi lang palabas, ito ay kwento ng ating kultura. Sa isang bansang puno ng mga kwento ng sipag at tiyaga, kabayanihan at pagbangon, ang teleserye ang naging boses ng mga ordinaryong Pilipino. Dito ipinakita na kahit gaano kahirap ang buhay, may susunod na kabanata kung saan pwedeng bumawi. Pero dahil din dito, naging bahagi na rin ng ating wika at ugali ang estilo ng teleserye. Kapag nagkukwento tayo, madalas may twist o lesson learned sa dulo, katulad ng mga eksenang kinalakihan natin. So, ang paraan ng ating pakikisalamuha ay may halong storytelling. Ang mga teleserye, sa diwa nito, ay nagturo sa atin ng moralidad, pag-asa, at malasakit sa wikang pamilyar at damdaming natural. Sa ganitong paraan, ang teleserye ay nagsilbing cultural mirror ng mga Pilipino o mga kwento ng pagsisipag, pagtitiyaga, kabaitan at pagkakapit-bisig na ipinapasa natin sa bawat henerasyon.
Ngayon, kapag naririnig mo ang mga klasikong linya sa T V, hindi mo na lang ito inuulit. Naiintindihan mo na kung bakit ito tumatama sa pusong bato na kahit isawsaw sa mainit na kape, ang hirap palambutin. Ito ay simbolo ng kulturang marunong umintindi, magpatawad at magmahal sa kapwa. Hindi teleserye ang dahilan kung bakit emosyonal tayo. Sila ang nagturo kung paano pahalagahan ang damdamin ng iba. Ipinakita nila na hindi kahinaan ang umiyak, kundi paraan para mas maunawaan ang puso ng tao. Kaya kahit may mga bagong streaming app ngayon, bumabalik pa rin tayo sa mga teleseryeng kinalakihan natin. Hindi dahil sa drama, kundi dahil sa pakiramdam ng pag-asa at pagkakaisa na dala nito. Ito ang koneksyon na hindi naglalaho kahit matapos na ang ending credits at hinihintay mo din ang mga cliffhanger tulad ng sa Marvel Cinematic Universe. Gusto mo bang malaman kung paano naman binago ng mga rom-coms ang pananaw ng mga Pilipino sa happy ending? Tara, tuklasin natin sa susunod kung paano ang halakhak sa screen ay naging simbolo ng pag-asa sa totoong buhay.